Mala-mala, bangos! fifty na lang bangos!
Napakamura naman. one fifty lang to, oh.
Nine nine.
Baka ano?
Masarap daw eh. Isa isang sa miso. one fifty, anak.
Ibi.
one fifty lang yun, napakamura.
Ibi. one fifty.
One back.
Oh, wala nang kinuha, one fifty na rin.
I don't know how to clean it.
Ano lang siya yung...
fifty na rin, wala nang kinuha.
<laughs> Aka na!
two hundred na, kinuha ko may.
Pag may bumili, two hundred, oh. <laughs> May fifty pesos agad ako. <laughs> Tingin one fifty, anak.
Kuha pa ako sampu.
Ah, bayad.
This one is
Baraka, ano ba yun?
Ewan ko ano isda yan, pero masarap daw isigang sa miso.
Magkano yan? Oo. Magkano naman ganyan ay?
Oo, oh, yan lang, oh, one fifty. Galing daw ng Binangonan.
Bigay ko ka sa kanya.
Oo. <laughs>
Ayaw eh.
Ay, nako, Diyos ko.
fifty. Paid already. Buy.
Kayo po, Nay. fifty lang po kilo.
Bumili kayo? Subukan mo iprito, masarap.
Hindi ko kasi alam paano maglinis niyan eh.
Kuha na. You want to take picture, Kuya?
Kaliskisan mo lang, tapos hiwain mo, hugasan mo.
Mabilis ano yun ito, may matalas ka.
Buy if you want, buy. Buy.
Very cheap.
I don't know how to clean.
one fifty na lang.
I don't know how to clean.
Very cheap, very cheap.
one fifty na lang sa'yo. Ako'y makauwi na rin.
Saan ba kayo uwi?
Tanay pa.
Ah, Tanay.
Baby, I'm going to hold it.
Okay.
You
Parang gusto kong bumili ng pantindi, kaya lang baka hindi mabenta, saan ko ilalagay?
Lalagay ko na. Slice yun. Tsaka mo ilagay dyan sa umaga. Lagay mo muna sa yelo.
Kuya, Kuya, I'm going to hold one.
Right? Ah, uh, picture.
You have a you have a handkerchief?
Ako na eh.
Ah, picture. Eh?
Sister, kumuha ka
Clean later. Later we figure out.
Just hold
slice na seventy days.
This one, no.
this. No, just hold this.
Up, up, up.
Sige, bili pa ako ng isa.
Kuya, take for me.
Hawak dito, dito, sa dulo. Pasok yung kamay. Pasok. Yun.
Wow, so big.
Portrait?
Kuya, kilo mo nga to.
Portrait only. Two, two X.
Eh, tatawaran kita kung titinda mo naman.
Oo, pantinda ko bukas.
Gina, one fifty na.
Baby, you're so pogi with that fish, ah.
two hundred tumil.
O, sige. May, naku, magsawa kayo sa isda.
Hindi kita na ano. Benta mo ng eighty.
Pag hindi nabenta, oo.
Benta mo eighty, seventy. Para ikikita rin.
Oo, pag hindi nabenta.
Mabenta, naniwala sa station.
Babe! Wala akong
Ito, tubig, water.
Babe, pengi pa ng pera! Babe, babe! <laughs> Merong, merong, merong Indian ay Bombay na ano, <laughs> gustong bumili. <laughs> This one so big!
We clean the product later.
<laughs>
Bye.
Ang lalaki.
Humingi ka pa ng one fifty sa kanila. Bayaran mo yung mama. Dali. Dali na.
Laki ko tao eh. Ang pa.
Ano mga siguro wala? Pag bibili si mama mo, mura lang.
Ano, ano, ano pangalan niya, te?
Maya-maya daw.
Okay, ano, bukas.
Ay! Ah, sige, anong oras ka?
Alas siyete.
Ah,
Mag, ano pa, mag, gagawa ba tayo matitigas?
hindi ko pa nga alam kung paano. Alam, alam, anong alam mong matitigas?
Kung, hindi naman.
O sige, bahala ka. Basta mag-ano ka.
Wala tayong ano, baking.
Baking soda?
Hindi, baking powder.
Ah, meron ako.
Ano?
Meron.
Yan lang naman.
Oo.
Ilang pa sixty?